Ayan, ready to go! First time namin pupunta sa Cavinti, Laguna, sa Camp Jawie. Kasi pupunta kami dun sa Halloween event ni Camping Ideas PH.
Camping Ideas.
Ayan.
See you in a bit, no? So, bago tayo umalis, mag-pray muna tayo.
For safety.
Okay, sige. Let's pray. Heavenly Father, O God, salamat po sa magandang weather. We pray for protection sa biyahe namin, Lord. Maraming salamat po sa provisions, financial provisions, at na-enjoy namin itong mga ganitong moments. Protect us sa mga gagawin namin doon sa area na yon, sa camping namin, Lord. May you help us to gain more friends and influence, Lord.
And ano din, maging blessing din sa iba.
Yes, Lord. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. So, ang tatakbuhin natin, 1 hour and 48 minutes na.
48.
68 kilometers papuntang Camp Jawie.
Kain na kami!
So,
Tomato and cheese. Ang sarap na ito. Favorite ko to. Ito yung kay Aki. One piece chicken. My love. Naisip pa nga namin kung tutuloy kami. Dapat kasama namin sila Rhea eh. So, hindi natuloy sila Rhea kasi hindi ko alam. May lakad yata silang ano.
hello, Ma'am Shirea.
Hello! Siyempre, pag driver, ang gano'n paano yan kakain, di ba? Subuan natin yan.
Oh yes.
Ano bang ano natin dito? Trabaho. Oh. Kain. Yes, my love. Yung chicken, kagatin mo na lang, anak.
Saka yung driver, hindi nagkakanin.
What?
Sandwich lang. <laughs>
Para mabilis lang.
Nga pala guys, first time namin mag-join sa mga camping communities. Normally kasi kami-kami lang.
Yung event talaga, sumali. First time namin.
Nakakain ko yung papel.
Ay, sorry. Titignan ko lang kung ano, kaya mo pa din.
Mabubusog ako niyan. Welcome to Tanay. Ayan si Mami, nakabili ng yelo. Kasya ba?
Kasya siya.
Ay, pasok mo?
Oh, yung yellow, oo.
Oo.
Pero yung ano, mamaya na lang.
Mamaya, hanap tayo doon ng spot na ano.
Ano nangyayari dyan?
Ilipat natin yung ano.
Lipat lang namin yung mga frozen goods kasi matutunaw.
Frozen. Ah, ito. Buti naman, hiniwalay lang yan. Iwasan natin to. Isa po, no?
Okay, bababa na yun mamaya. Okay na. Hi guys, paahon na tayo ng ano, Pililla hanggang makakatawid tayo ng Laguna. Dito maraming sigsag.
Ang ganda oh, kitang-kita yung windmill.
Ayan, nakaabante na. Gumalaw kayo.
Naunahan na.
Wala kayong galaw eh. Sos, walang galaw. Uy. Sos. Sige, paunahin na muna natin sila.
Paunahin natin sila pero tayo na una. <laughs>
Mapagbigay ako pero mapagbigay din si Kuya eh.
Oo.
Eh, ganyan ang Pinoy. Oh. Papunta na to ng Cavinti. Ayan guys, oh. Medyo nira-route kami ni Mapa. Ayan oh.
Ano mapa, Gma? Google.
Ni Gmap. Ayan oh. Pinapapasok kami doon kanina. Dito. Pero ayan yung ano, Candaba Lake, no?
Lake Resort.
So, wag lang kayo papayag kay Google Map. Sundin nyo lang yung mapa.
Ha?
Oh.
Sundin nyo ang gusto.
Sundan nyo lang yung ano, yung instinct nyo.
Instinct nyo.
Ayan, ito na yon yung papasok.
Kasi sayang gas. <laughs>
Ayan guys, malapit na tayo sa destination.
Jawi's Farm. Ayan na yata eh. Yan na ba?
Mga ano na, 1.5 kilometers. Ito yung madadaanan.
Ganda.
Wala siyang ano, rough road so far.
Yes.
Merong konting community, tapos yung iba wala ng tao.
Maayos ang daan dito.
Oh, so far maganda yung daan.
Ganda.
400 meters.
1 minute na lang. Ayan. Yan na siya.
Okay.
Ayan.
Pasok tayo.
Camp Jawie. O, di ba naglakad tayo ngayon?
Hanap lang tayo ng pwesto. Marami ng campers na nandito. Ayan o. Dami na nila.
Medyo puno na eh. Ay, meron ng tao. Tayo pwesto.
Ang dungis na ng paa ni Mira, napakadumi.
Eh, dito na lang kami pwesto sa ano na to. Eh, meron ng, ang dami ng mga campers oh. Yun. So, yeah, mag-set up na tayo. Ang aga nila dumating dito, no? Giki, kaya mo yan. Oo, di ba? Marunong. Kaya mo yan.
Sige, hayaan mo na kung ayaw mo.
Kaya mo yan. Try mo lang. Kabila naman. Yun.
Yung tinapay mo, pati mo kunin. Ah, kaya nakuha mo na.
Oh, ito, kakain nga ako. Nagugutom na ako. Ito na yung aming setup, guys. Oh. Tarp, tsaka ano, simpleng tent lang. 3:40 something, no? Kakatapos lang na yung mag-setup. Ayan, oh. Bigla namang umulan.
Bigat.
Ayan, umuulan na. Ambon-ambon pa lang. Oh, ayan. Pero, ayan, buti na lang nakaset up na kami. All goods in the hood. Charot. Ito pala si, ano, yung van ni Meklista. Ayan, yung van na yan. Katabi lang namin dito sa aming campsite, sa aming pwesto, no? Ano yan? Ay, pang trick or treat yan.
Bigay tayo ng mga candies para sa mga bata. Parang ang dami, no? Kaunti lang yan.
Dami.
Kaunti lang to rin.
Okay.
Loaded, ang dami ding tao. Pak, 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 pak.
5 seconds, 5, 4, 3, 2, and 1.
2. Hey, puta may aso.
O, pwede, tumama, umabot.
Gulat ako dun ah. <laughs>
O, ngayon, sige, titignan natin. Walang knockout sa inyo, mukhang magagaling pa.
Medyo maiputik lang dito sa kalalagayan natin.
Sige, tingin sa puwet. Sige, 3, 2, 3.
<clears throat> Ayan, ayan.
Ipipikit, huwag gagabgabin, ha? Huwag gagabgabin, pipikit lang.
Sir. Hello.
Okay, very good. Pakipikit na. Ilong sa ilong.
Ayan, nandito sila.
Tuhod sa tuhod. Tenga sa tenga.
<laughs>
2,
Napapay.
3, 2, and ano, 1. Check po natin, check. Challenge. Lahat po na naka-costume, yung mga, lalo na yung wala pang regalo, lapit na.
Ayan. Yung taas guys, yun yung pavilion, no? Yung likod nun, nandun kami nakapwesto sa aming campsite, no? Tapos ito naman, pababa ako dito sa kanilang CR, no? Actually, pwede pa nga mag-set up dito. Kung ano, kung pang off-road yung sasakyan ninyo. Kasi tingnan nyo yung dadaanan. Pababa hanggang dito. Ayun. So, kung kaya ng sasakyan ninyo, maganda rin yung spot dito. Ayan, no? Ganda. Maliwalas. So, yun yung CR. Ayan. Ayan guys, ipakita lang namin yung aming setup dito sa aming camping, ano? Ayan, so naglagay ako dito ng isang maliit na tarp. Tapos, kasi ito, merong tayong tarp na malaki. Dinagdagan ko lang dito para hindi naman yung aming katabi eh maasiwa sa amin, ano, habang may ginagawa kami dito. Kasi nakaharap sila sa amin, no? So, isa yan sa ano, parang respeto lang, no? So, yun. So, yun, ipakita ko lang yung aming gamit, no? Ayan, ito na, dahil gumagalaw na to, meron kaming, ang tawag dito, mami, cooler. Ice cooler.
Cooler. Ice cooler. Teka mo, ito yung mga binili natin. Mga fruits.
Ayan, mga ano na siya.
Mga cut na para madaling kainin na lang.
Oo, pre-cut na siya. So, malinis na rin yan.
Pati ulam. Pati ulam namin para mabilisan.
Pati ulam. Para hindi na kayo magluto.
Ito pa, ito pa, ito pa. Ayan.
Ano yan? Ayan, bistik Tagalog, oh.
Oh, di ba?
Oh.
Pang dinner, tas buka, yung iba pang lunch.
Oo, yung bukas, yung iba.
So yan, mga pang breakfast na.
Oo. Tara mo yung yellow, kanina pa yan, hindi pa natutunaw.
Diba?
Ayan, may mangga pa.
Oh, mangga.
Ayan.
Okay.
Okay, so dito tayo. Meron tayong mahabang table. Tapos yan, mga, ano, may mga plato na. Kutsara, tinidor. Ah, wala palang kutsara, tinidor to. May plato, may baso, may mga tupperwares na dyan. So yung mga pagkain na hindi namin naubos, dyan namin nilalagay. No? Tapos yan, upuan, tatlo.
O, tigisa kami. Tapos ito, balde, no? Portable na balde. Nilagyan namin ng mga candies kasi trick or treat ngayon. So, nandun sila yung mga bata. Mamaya dadaan yan dito. Bibigyan natin ng mga candies, no? Tapos ito, malaking water jug. Tapos ito, meron tayong ano dito, metal na bottles. Pang coffee, tsaka pang drinking, no?
Oo.
Tapos ito naman yung ating stove, portable stove. Tapos ito yung kanyang windshield. Okay, pwede rin maglagay dyan ng condiments. May uling, may dala tayong uling.
Uling. <laughs>
Tapos ito yung ating cook set, ayan, lutuan.
Lutuan.
Tapos yung ating butane, okay?
Butane.
Kasi ito ang ating groceries, stocks natin for overnight.
Ito yung stock.
Ayun, mga ilaw, oh. Mamaya natin na ano yan, bubuksan. Pero ganyan yan, oh. Kasi ito pa, may ilaw pa dyan. Maglagay na tayo.
Bedroom, one bedroom.
Yan, one bedroom.
<laughs> One bedroom with two bed.
<laughs> Bongga.
<laughs>
<laughs> Meron lang inflatable bed. Tapos yung isa hindi pa nai-inflate. Tapos yan, naglagay lang kami dito ng ano, carpet.
Carpet.
Portable carpet.
Ito pa, napakita mo na to?
Hindi pa. Sige nga, pailawin mo. Ay, hindi pa.
Ay, hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Ayan, natanggal. <laughs> Ayan, sige.
Paano na?
Hindi ko nakabit na maayos.
Ano ba yan?
Pero yan, ganyan yan, no? Dahil pakita ko lang tong ating ano, itong Orashare natin na pangmalakasang ano, electric fan. Ayan, oh.
Tagal ng buhay niyan.
Lakas niya, no? Yan yung electric fan ni Aki.
May isa pa yun.
Si Aki lang naman ang nag-electric fan dito, eh. Anong tawag dito?
Vintage light.
Ah, popcorn naman.
Popcorn lights.
Grabe naman yung mga brand na yan. Popcorn, oh.
Oo.
Naihinaan yan.
Ito yung popcorn na hindi nakakain.
Ayan, nalalakasan, di ba? Ayan, yan yung popcorn na hindi nakakain.
Okay.
Meron kaming CR. Sige.
May shower tent tayo. Pwedeng mag-poop, mag-wiwi kasi meron tayong
Patingin. Ayun, oh. May portable na toilet bowl.
Oo. Oo.
Ayan, oh.
Maghukay na lang.
Oo, pwedeng butasan dyan, o di kaya yung ano, trash bag na lang.
<laughs> Actually, etong tent na to, ngayon na yung last day na magagamit namin to kasi may malaki na kaming parating.
Yon, may paparating na malaki.
Parang ako, malaki.
Ayan. So, mamaya magluluto tayo. Parang gusto ko na magkape, ah.
Ay, magkailangan natin magsaing.
O, sige, magsaing muna tayo. Maghuhugas tayo. Gamit itong balde na to. Tapos maghuhugas na tayo ng bigas. Ayan, para makapagsaing na tayo. Ayan.
Yon. Ang bilis kumulo. Kakasalang lang natin ito eh. Oh. All goods. Ah, tayo muna natin.
Yan, ang ganda. Yun, yun.
Ayun.
Yan.
Ganda. May pa ganon. Nice.
Salamat po, te.
Ito na. Oh.
Tutoy, dito, toy.
Daddy, nahulog yun.
Dahan-dahan lang. Oh. Oh, pila. Hop. <laughs> Hop.
Salamat po, te.
Thank you. Okay naman, di ba?
Yung Basta?
Bistek.
Pure foods yan eh. Masarap mga gawa nila eh.
Ah, pure food ba yun?
Hmm.
Kung paanong hindi bagay na magnyebe sa tag-araw at tumulan sa panahon ng tag-ani, hindi rin bagay na papurihan ang taong hangal. Ang sumpa ay hindi tatalab sa walang kasalanan, tulad ito ng ibong hindi dumadapo at lumilipad-lipad lamang. Kailangan ang latigo para sa kabayo, bukada para sa asno, at pamalo para sa hangal na tao. Huwag mong sagutin ang hangal kung makikipag-usap siya sa iyo ng kahangalan, at baka matulad ka rin sa kanya. Ngunit kung minsan kailangang sagutin din siya para malaman niya na hindi siya marunong tulad ng kanyang inaakala.
Good morning, guys. <laughs> Di na naman tayo nakatulog sa mga kaluskos.
Wala namang kaluskos.
Nag-aabang ako kasi ng mga intruders. Wala naman so far. Di, nakakatulog-tulog naman ako konti. Pero yun nga lang, eh, siyempre, alert ako eh. Hindi ako natutulog talaga ng deep, deep sleep kasi gusto natin ready.
Ayun o.
Nasalanta na naman kami ng mga aso. Ayan o. Kinalat yung mga basura namin. Kaya tinaas ko yan kagabi. Kung hindi ko yan tinaas kagabi,
Tignan mo yung mantika.
ay mantika, nilamgam na. So, tahimik pa nila kasi yung iba,
Tulog pa yan mga yan.
late na natulog kasi. So, ayan. Ngayon pa lang sila matutulog yung iba. Morning, bro. Ayan. May nakalagay dito. I love bashers. <laughs> Ganda. Ham and cheese.
<laughs> Bagong tae yan sila. <laughs> Ha?
Mayroong aso dun.
Oh.
Tapos, nandun siya sa daanan. Lumabas siya. Tapos, pinadaan lang kami. Hinintay niya kami dun sa labas.
Oh, bait.
Tapos, paglabas namin, pumasok na siya. Ang galing.
Oh, ang galing. Eh, baka yan yung nag-ano dito, ng gulo. <laughs>
Ano siya, ibang breed ng aso. Yung ano, makapal yung balahibo. Ang talino.
Mainit na maambon. May kinakasal na tikbalang. Charing. Magpaambon tayo. Ganda yan. Yeah. <laughs> Kailangan na malampasan ni Bert yung ano, yung putik dyan. Dapat di siya makadaan dyan. So, kailangan niya umikot doon sa kabila. Papunta doon sa may mga puno. Yan. Or pwede rin dito eh. Kaya lang medyo risky lang. Hi guys! Pauwi na kami. So, hindi na ako makapag-shoot sa labas kasi umuulan ulit. Medyo ang gulo ng weather dito. Umuulan, umiinit, umuulan, umiinit. Salitan. Yan.
So, tingnan natin kung kakayanin.
Kakayanin.
Magmamaniobra muna ako.
Tanggalin natin kaya aircon para lumakas siya.
Oo.
Teka lang. Uy, daddy. Wala pa man din.
Hindi na. <laughs>
Di kaya. Di ka mo. Uy, balon na yan, daddy. Ay, balon. <laughs> Tawag na banig. Ay, bangin. Huwag kang pupunta sa pote. Wala. Oh my God. May stock up tayo dito. Ayan na, ayan na, ayan na. Kinakato ka na. Buksan mo kaya. Buksan mo yung mita.
Ah. Sige. Kaya to, Mira.
Go, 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 Mira girl. Magbabay ka na. Sige po, thank you po. <laughs> Tiga mo, Mirage, pero hindi na yan ang... Oh my God, daddy, ba't ka dumaan? Dahan-dahan lang daw.
<laughs>
Mami, tignan mo to.
Ay, okay.
Kaya na to.
Thank you po. <laughs> Oo. Oo.
Madulas.
Bye-bye po. Thank you po.
Nako.
Teka, igilid.
Ang lalim.
Doon ka sa ano, kumabig ka doon sa may grass, yung isang gulong, kaya ba yun? Tignan niya yung dinaanan, oh.
Sige. Oh, pati likod, pati likod, pakita mo. Lakas ni Mira.
Yan, oh. Lakas ni Mira, di ba?
Cute.
Diba? Bye-bye! <laughs>
Yan lang kasi. Salamat sa Camping Ideas Philippines. So yun yung first ano namin, join sa Oo, sa group.
Halloween camp group. Camping group.
Lalo sa camping groups, no. So next time ulit, I think meron pa silang mga events na pinaplano. So yun. Salamat.
Wala. Bye! Till our next video. Babu.